Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. Meron tayong problema mga kalapatids, ayun, no? Anong nangyari? Naglulugon mga kalapatids ang ating mga alagang kalapate. Mga kalapatids, naglulugon na naman sila mga kalapatids. So pinaliguan ko na sila kaninang umaga mga kalapatids, kaninang tanghali, ng asin at suka mga kalapatids sa kanilang tubigan, sa kanilang paliguan mga kalapatids, para malinis din yung kanyang mga balahibo mga kalapatids at yung mga paa nila. At the same time mga kalapatids, naglinis na tayo ng bagya sa kanilang poop tray mga kalapatids. Itong kita nyo no, lugon na lugon. Pero malinis naman ang paa nila. Oh. Walang dumi. Goods na yan. Oh. Malinaw ang mata at magandang ilong yan. Oh. Malinis yan. Paliligo lang niya mga yan mga kalapatids. Yan, oh. So goods naman. Wala tayong problema kundi yun nga, naglulugon lang sila mga kalapatids. Umiidad na siguro mga kalapatids. Ayan, oh. Bali unang lugon itong dalawang inakay natin mga kalapatids. So nga pala, ibibigay ko itong dalawang inakay natin to, itong checkered, tsaka itong white flight na to, kay Ace Castillo mga kalapatids, sa kaibigan natin na nagkakalapate rin. So yon mga kalapatids, ipakikita ko sa inyo yung iba nating ibon mga kalapatids. Let's go. At ito na nga mga kalapatids, ang ating iba pang mga ibon mga kalapatids. Nilinis ko na rin yung kanilang poop tray mga kalapatids. Yan, malinis na yan. So yung tubigan na nga lang nila, hindi ko pa nalilinis. So baka bukas ko na lang siya linisin, no? Malumot na. Bukas ko na siya lilinisin. Wala namang problema yan kung sakali. At itong mga breeder natin, goods na yan, nakaligo na ako. Ito nyo, malinis ang paa niya, no? Maganda, malinis. Yan, no? Puting-puti yan mga kalapatids. Oh. Puting-puti. Yan, bali ito, tsaka ito, mag-ama yan mga kalapatids. So ang ilalabas ng mga yan ay inbreed mga kalapatids. Yan, oh, malinis din yan, no? Wala, puting-puti ng paa niya, no? Pati ilong. Yan, oh. Pati ito mga to mga kalapatids. Yan, oh. Naliguan na rin yan mga yan. So ang huling kain nila ay kanina pang umaga mga kalapatids. Ayan, oh. At ito pa, oh. So pakakainin nga natin sila maya maya mga kalapatids, para wala na tayong isipin mamaya. Tapos bukas maglilinis na tayo ng kanilang poop tray, ng kanilang tubigan mga kalapatids. Dito rin sa isa pa nating mga breeder, ayan. Ayan nyo, may balahibo pa, oh. Naglulugon kasi mga kalapatids. So lilinisin naman natin yan maya maya mga kalapatids. Papalitan natin ng tubig pagkatapos nilang kumain mga kalapatids. Kita nyo man, oh, yan, oh. Puting-puti mga kalapatids, yan, oh. Medyo may <laughs> damage lang yung pakpak, yung balahibo, pero okay yan, good siya, no? Ang ganda ng ano niya, no? Paalinis niyan mga kalapatids. Wala yung kuto mga kalapatids. Lalo na yan, no? Ito, bangkain talaga to. Kahit anong pakain mo dito, talaga bangkain to. Pero ayos to. Magandang performance ng mga ibon nito mga kalapatids, mga inaanak nito sa atin mga kalapatids. Bali Vandenbroek yan mga kalapatids. At ito naman ay purong Janssen mga kalapatids. At ito din, dalawang Janssen mga kalapatids yan, no? Ang Janssen nga pala ay nagsimula, kung hindi ako nagkakamali, ay mga J-hole yan, mga yan, lahi ng mga J-hole yan mga kalapatids, ayan, no? Yan.
Ito niya naman, basa pang paa, naligo yata <laughs> sa tubig niya. Mga kalapatids, pati yung kanyang pakainan, no? Basa pa din. So goods naman yan, wala naman tayong problema. Kundi yun nga, paglulugon lang mga kalapatids. So natural lang naman yun sa mga ibon, buti nakapagpaligo agad tayo. Tapos sa susunod na linggo na ulit tayo magpapaligo mga kalapatids. Bali once a week lang sila kung maligo, okay na yun. Para lang wag lang silang madungis mga kalapatids. Tsaka malalaman mo naman yun kapag maliligo, gusto na nilang maligo eh, mga kalapatids. Kapag yung talagang init na init na sila. Tsaka daily ko din naman silang hinahawakan para malaman ko kung talagang madumi na o hindi. So yun mga kalapatids, yan ang ating mga alagang ibon mga kalapatids. Kaya naman, dito ko na nga tatapusin tong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids. Sa Ala eh Nation Vlog, sa Ala eh Nation Vlogs <laughs> mga kalapatids, nabubulol pa mga kalapatids. Kaya yan, no? Iba pa nating ibon, no? Ganda niya, no? Bye-bye!